Iba't ibang klase ng crepe ang meron dito sa Dose of Crepe dito sa Dasmariñas, Cavite. May papalit na ba kay Princess Tan na tinaguriang crepe girl? Kung meron man, ito na ata ang papalit, si Crepe Queen. You know? Meron nga sila ditong savory crepe, fruity crepe, at sweet crepe. May mga rice meal din sila tulad ng shawarma. Kaya sa mga taga Dasmariñas, Cavite dyan na malapit dito sa Sukimart o madalas maggrocery dito, try nyo mag food trip sa Dose of Crepe. Open sila ng 10:30 AM to 7:40 PM. Maraming pagpipilian. Ang pwesto pala nila eh sa loob ng Sukimart Dasma. Papasok kayo sa loob. Pagpasok nyo eh kakaliwa kayo. Dire-diretso lang kayo hanggang dulo. Dito sila nakapwesto. May lamesa at upuan na rin sila dito. At kung hindi kayo makakapunta dito, pwede kayo magpa-deliver sa Food Panda or direct kayo sa kanilang FB page via Lalamove Delivery. Meron din pala silang isang branch sa Mamatid, Cabuyao, Laguna. Kaya sa mga taga Cabuyao dyan, try nyo ang crepe ni Crepe Queen. At kung gusto mo mag-business ng ganito, open sila for franchise. Mag-message lang kayo sa kanilang FB page or FB ni Crepe Queen para sa iba pang details. So paano? Order na tayo!
Guys, bali nandito nga pala ako sa may Dose of Crepe. Tama ba? Dose of Crepe.
Crepe po.
Hello ma'am, good afternoon po. Ano po yung mga nasa menu nyo?
Sweet and savory crepe po.
Eh, parang alam ko yan ah. Ma'am, ikaw po ba si ano, yung ate ni Princess Tan?
Ay, hindi po.
<laughs> Ayun, nagki-crepe dun sa may ano, Somo Market.
Ano pong gusto nyo? Sweet or savory po?
Savory po.
Savory.
What do you do for a living?
Cooking po, ito po.
Okay guys, ngayon lang ulit ako makakatikim nito kasi yung huling tikim ko nito yung kay Princess Tan, yung sa may Somo Market. Meron din pala sila dito sa may Dasmariñas, Cavite, sa may Sukimart, Dasmariñas. Ano pong tawag ulit dyan, ma'am?
Tuna sausage salad po.
Tuna sausage salad, 119 pesos.
Opo.
Meron din kayo dito mga sweet.
Opo, ice cream.
Mga sweet, sweet crepe. Ano po yan, ma'am?
Spinach po.
Spinach.
Spinach cream cheese.
Ano yan, ma'am? Masala.
Ano, mayo garlic.
Ah, mayo garlic.
<laughs> Masala. Hindi India yan, boss.
Yogurt. Ito yung tuna. Ayun.
<laughs>
Ang sarap. Bali, ang in-order ko pala yung kanilang savory crepe. Yan, may sausage tas tuna. Meron din silang dessert doon na ano, sweet crepe. Tulad ng in-order ni Madam Charlotte na may kasamang ice cream, leche flan, strawberry, and anything you want. <laughs> Diba?
Yes.
Guys, naalala nyo ba si Princess Dan yung gumagawa ng crepe? Yung creperie ice cream?
Naalala ko rin yun.
Meron pumalit, man.
Yun, oh, yun nandun, no?
At tawagan natin siyang Queen of Crepe. Di ba?
Yun, oh, grabe, may pangalan na agad, ah.
Tikman natin to guys, 119 pesos. Ayan. Pero kung gusto mo ng sweet, meron sila dong sweet na creperie, iba't ibang klase yun. Pero ito, syempre, gutom tayo, kailangan natin to. <laughs> Yan. Diba? Tikman natin. Sarap. Perfect to guys sa mga hindi nagkakanin. Ito orderin nyo.
Kaya mo, siksik sa laman yan. Ano?
Siksik talaga, oh. Kitang-kita na dito, oh.
So, tinayin natin guys itong Dose of Crepe. Ayan guys ha. So, meron siyang mga rice meals. Ayan guys ha. Sinabi ko na kanina, meron siyang mga rice meals dito na sobrang mura lang.
Guys, okay lasa nito ah. Hindi siya maalat, matamis, sakto lang. Parang ano eh, lasang-lasa yung ano, yung lettuce, yung sausage, lasang-lasa.
Uy, sinipsip.
Sarap ng sauce. Guys, kapag ito yung food trip nyo, grabe mabubusog kayo dito. Sulit. Panalo to guys. Buti na lang wala akong kain, kaya talagang mauubos ko to.
Baka talaga dyan, no?
You know? Sulit to sa 119 pesos ha. Kaya pumunta na rin kayo dito kay ma'am. Ayan. The Creperie Queen. <laughs> Ma'am, isang kaway dyan, ma'am. Ayan, si Creperie Queen, di ba? Okay.
Ayan, pakita mo si ma'am, oh. Diba? Kaya talagang mapapakain ka ng marami ito, mapapa-order ka ng
Bali guys, ang in-order pala natin kanina is tuna sausage salad. Yung may crepe, di ba? 119 pesos yon. Ito, 119 pesos lang din. At kung gusto mo mag-rice, ito orderin mo, tuna sausage rice. Di ba? Yung isa kinain natin, yung may crepe. Di ba? Ito, tikman natin. Ito guys, so ito yung sausage. Ito naman yung tuna. Ito may spinach, may lettuce. Ito, tikman natin. Ah, Java rice yung gamit. Okay lasa ha, perfect combination ha. Okay yung flavor ng mga sauce nilalagay dito guys, ha? Sakto lang yung lasa. Bali ang mga sauce dito is garlic mayo, cheese, tapos yung isa cream cheese. Yan, perfect combination ha, sakto yung lasa, hindi siya nakakaumay. Ito pang ano, gulay oh. Kaya sa mga taga Dasmariñas Cavite dyan, yung malapit dito sa may Sukimart Dasmariñas, nako, try nyo dito sa may Dose of Crepe. Meron silang sweet at savory, meron din silang mga rice meals tulad nitong tuna sausage nila. Diba? Sarap nito, par. Saktong-sakto lang talaga yung flavor ng mga sauce na nilagay. Kaya di ka maumay dito.